Isipin mo ito, isang simpleng kandila lang, kapag sinindihan sa tamang oras, ay maaaring magbukas ng pintuan na matagal mo nang hinihintay sa buong buhay mo. Naisip mo na ba kung bakit may mga tao na biglang nakakatanggap ng pera, hindi inaasahang oportunidad o mga biyayang parang mahika? Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi ito basta swerte, ito'y enerhiya? At ngayong gabi, maaari mo ring maramdaman ang parehong enerhiya na ito. Matagal nang ibinubulong ang ritual na ito sa sikreto pero ngayon, nasa harap mo na. Sindihan mo ang kandilang ito, sundin ang mga hakbang, at saksihan kung gaano kabilis magbago ang iyong buhay. Kapag nagsindi ka ng kandila na may intensyon, hindi ka lang basta lumilikha ng liwanag, nagbubukas ka rin ng landas para pumasok ang mga biyaya. Sa tradisyong Pilipino, ang mga kandila ay laging may dalang kapangyarihan upang gabayan ang mga nawawalang kaluluwa, alisin ang inggit, at anyayahan ang kasaganaan sa buhay. Isipin mo, ilang beses ka nang nanalangin para sa isang malaking biyayang pinansyal. Ilang gabi mo nang bumulong sa universo, humihiling ng pagkakataong baguhin ang iyong kwento. Ang totoo, naroon na ang mga oportunidad na naghihintay. Ngunit minsan, nananatiling nakasara ang mga pintuan hanggang sa gamitin natin ang tamang susi, at isa sa mga susi na ito ay ang ritual na ito. Sa mensaheng ito, matutuklasan mo kung paano kayang baguhin ng isang kandila ang iyong enerhiya, akitin ang yaman, at ihayag ang mga palatandaan na ang kapalaran ay kumikilos para sa iyo. Ngayong gabi, handa nang tumugon ang universo, handa ka na ba? Ang simbolismo ng kandila mula pa noong sinaunang panahon, ang mga tao ay lumalapit sa simpleng apoy ng kandila tuwing sila'y naliligaw, naguguluhan, o nangangailangan ng biyaya. Ang kandila ay hindi lamang wax at apoy, ito ay tulay sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na daigdig. Kapag sinindihan natin ito ng may dalisay na hangarin, nagiging mensahero ito. Dinadala ang ating mga panalangin paitaas sa universo. Sa tradisyong Pilipino, madalas gamitin ang kandila sa mga nobena, pista, ritual, at maging sa maliliit na personal na panalangin sa tahanan. Pinapailawan ito ng mga pamilya para sa proteksyon, kagalingan at paggabay. Ngunit isa sa pinakamakapangyarihang dahilan ng pagsisindi ng kandila ay upang anyayahan ang biyayang pinansyal at alisin ang mga harang na pumipigil sa kasaganaan. Isipin mo ang apoy bilang simbolo ng pag-asa. Kapag ito'y nasusunog, winawasak nito ang dilim. Kapag ito'y nagliliwanag, lumilikha ito ng liwanag na hindi maaaring ipagsawalang bahala. At tulad ng apoy na nagtutulak palayo sa mga anino, itinataboy din nito ang negatibidad, inggit, at mga suliraning pinansyal na maaaring pumapalibot sa iyo. Pinaniniwalaan na ang iba't ibang kulay ng kandila ay nagdadala ng iba't ibang enerhiya. Puti para sa kalinisan at kapayapaan, pula para sa pagnanasa at tapang, berde para sa kasaganaan, at ginto para sa yaman at tagumpay. Kapag tama ang iyong piniling kulay, ang kandila ay nagiging susi na nagbubukas ng tiyak na pintuan ng biyaya. Para sa mga ritual na pinansyal, ang berde o gintong kandila ang pinakamakapangyarihan dahil umaayon ito sa dalas ng pera at kasaganaan.
Ngunit narito ang sikreto, ang tunay na kapangyarihan ay hindi lamang nasa kandila mismo, nasa iyo ito. Ang kandila ay kasangkapan lamang. Ang iyong pananampalataya, mga salita, at paniniwala ang siyang nagbabago sa apoy tungo sa isang magnet ng kayamanan. Kung walang intensyon, ito ay basta apoy lamang. Ngunit kapag may intensyon, ito ay nagiging kapalaran. Kapag sinindihan mo ang kandila sa tamang oras, sinasabi mo sa universo, "Handa na ako. Inilalapit ko ang sarili ko upang tumanggap." At sa oras na maipadala ang senyal na iyon, nagsisimula ng magbago ang enerhiya. Biglaang dumarating ang mga biyaya, bayad na utang, bagong alok na trabaho, maliit na panalo sa loto, o pera na dumarating sa mahiwagang paraan. Ito ang dahilan kung bakit maraming naniniwala na ang ritwal ng kandila ay hindi basta pamahiin. Isa itong makapangyarihang paalala na kapag naglikha tayo ng liwanag sa pisikal na mundo, may liwanag ding nagigising sa ating espiritual na landas. At kapag ang liwanag na iyon ay aktibo na, tuwirang inaakay nito ang kasaganaan patungo sa iyo. Mga nakatagong enerhiya na humahadlang sa kasaganaan. Kung ang kandila ay kayang magbukas ng mga pintuan, bakit nga ba maraming tao pa rin ang patuloy na nahihirapan sa usapin ng pera? Ang sagot ay nasa mga nakatagong enerhiya na palaging nakapaligid sa atin araw-araw. Hindi man sila laging nakikita, ramdam na ramdam naman ang bigat nito. Tahimik nilang hinaharangan ang agos ng mga biyaya, kaya paulit-ulit tayong naiipit sa parehong problemang pinansyal. Isa sa pinakamalaking hadlang ay ang inggit at paninibugho. Sa kulturang Pilipino, malakas ang paniniwala sa inggit, ang tahimik na enerhiya na maaaring ipadala ng iba kapag nakita nila ang iyong tagumpay, sipag, o kahit ang maliliit mong biyaya. Minsan hindi ito sinasadya, ngunit ang negatibong enerhiya na ito ay kumakapit na parang anino, at pinipigilan ang mga oportunidad na makarating sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng mga ritwal gaya ng pagsisindi ng kandila. Pinuputol nito ang mga di nakikitang tali ng inggit at ibinabalik ang balanse ng iyong enerhiya. Ang isa pang nakatagong hadlang ay ang takot at pagdududa. Ilang beses mo nang nasabi na, baka hindi talaga para sa akin ang pera, o hindi na yata ako makakaahon sa utang. Ang mga salitang ito at kaisipan ay nagiging tanikala. Ipinapadala nito sa universo ang mensahe na hindi ka handang tumanggap, kahit na sa kaibuturan ng iyong puso ay sabik ka nang magbago ang iyong sitwasyon. Tandaan, ang universo ay nakikinig hindi lang sa panalangin mo, kundi pati sa iniisip mo. Kapag palagi mong iniisip ang kakulangan, mas lalo itong lumalakas. Mayroon ding bigat ng mga paniniwalang minana sa henerasyon. Maraming Pilipino ang lumaki sa mga katagang, mahirap lang tayo, o ang pera, hindi tumutubo sa puno. Bagamat tila walang masama sa mga kasabihang ito, nagtatanim ito ng buto ng limitasyon. Gumagawa ito ng mindset na nagsasara ng mga pintuan.
Ngunit ang mga ritual, paninindigan, at espiritual na gawain ay mga paraan upang sirain ang mga lumang paniniwalang iyon, nagpapaalala na maaaring muling isulat ang kapalaran. Ang mga pagsubok sa araw-araw ay nakakapagbuo rin ng hadlang. Baka baon ka sa utang, iniisip ang mga bayarin, o naiinis sa biglaang gastos. Ang mga pasaning ito ay nagdudulot ng stress, at ang stress ay nagpapababa ng iyong enerhiya. Habang mas na-stress ka, mas mahirap pumasok ang mga biyaya. Para bang ikaw mismo ang nagsasara ng pintuan nang hindi mo namamalayan. Dito nagiging higit pa sa tradisyon ang ritual ng kandila. Ang simpleng pagsisindi ng apoy ay deklarasyon sa universo na pinuputol mo ang mga hadlang. Kapag sinindihan mo ang posporo at pinanood mong lumaki ang apoy, sinasabi mo, "Ipinapalaya ko ang inggit, ang takot, at ang pagdududa." Ipinapahayag mo na walang negatibong enerhiya ang makakapigil sa iyong kinabukasan. At narito ang isang makapangyarihang katotohanan: kapag nagsimula kang linisin ang mga hadlang na ito, kahit ang maliliit na palatandaan ay magsisimulang lumitaw. Baka makakita ka ng nakalimutang barya sa iyong bag, o bigla kang bayaran ng isang taong matagal nang may utang sa iyo. Maaaring mapanaginipan mo ang iyong swerteng numero, o makatanggap ka ng balita tungkol sa isang oportunidad na hindi mo inaasahan. Hindi ito basta aksidente, mga senyales ito na bumabalik na muli ang agos ng kasaganaan. Tandaan, ang kasaganaan ay iyong karapatan mula sa kapanganakan. Ang tanging nakatayo sa pagitan mo at ng mga biyayang pinansyal ay ang mga di nakikitang pader na itinayo ng negatibong enerhiya, takot, at limitadong paniniwala. At kapag ang mga pader na iyon ay tuluyang nagiba, ang mga biyayang matagal nang naghihintay para sa iyo ay makakahanap na ng daan pabalik sa iyong tahanan. Gabay sa ritual. Ngayong nauunawaan mo na ang simbolismo ng kandila at ang mga nakatagong enerhiya na humahadlang sa iyong kasaganaan, dumako na tayo sa puso ng mensaheng ito, ang mismong ritual. Hindi ito komplikadong gawain. Sa katunayan, ang kapangyarihan nito ay nasa pagiging simple. Ang kailangan mo lamang ay isang kandila, iyong intensyon, at iyong pananampalataya. Ngunit kapag isinagawa ng may focus, kaya nitong lumikha ng matinding pagbabago na magbubukas ng pintuang pinansyal na akala mo'y habambuhay nang nakasara. Pumili ng iyong kandila. Para sa mga biyayang pinansyal, pinakamainam na gumamit ng berdeng kandila o gintong kandila. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan, paglago, at oportunidad. Ang ginto naman ay nagdadala ng enerhiya ng kayamanan, karangyaan, at tagumpay. Kung hindi ka makahanap ng mga kulay na ito, pwede rin ang simpleng puting kandila, dahil ang puti ay kulay ng kalinisan at maaaring maglaman ng anumang intensyon na ilalagay mo rito. Ihanda ang iyong espasyo. Bago mo sindihan ang kandila, humanap ng tahimik na lugar kung saan hindi ka maaabala. Linisin ang paligid at alisin ang kalat.
Tandaan, ang enerhiya ng iyong kapaligiran ay nakakaapekto sa enerhiya ng iyong ritual. Ang malinis at payapang espasyo ay nag-aanyaya ng malinaw at makapangyarihang resulta. Itakda ang iyong intensyon. Hawakan ang kandila sa iyong mga kamay ng ilang sandali. Pumikit at isipin ang mga biyayang pinansyal na iyong ninanais. Maaaring ito ay mabayaran ang mga utang, makatanggap ng oportunidad sa trabaho, o makaakit ng hindi inaasahang pera. Isalarawan ito ng malinaw na para bang nangyari na. Habang mas malinaw ang larawan sa iyong isipan, mas malakas ang magiging epekto ng ritual. Pagsisindi ng kandila. Kapag sinindihan mo na ang kandila, bigkasin ang mga salitang ito ng mahinahon. Habang ang apoy na ito ay nasusunog, inaanyayahan ko ang kasaganaan sa aking buhay. Pinalalaya ko ang takot, pinalalaya ko ang pagdududa, at binubuksan ko ang pinto para sa mga biyaya. Naway dumaloy ang yaman sa akin sa nakakagulat at masayang paraan. Sabihin ito ng may pananampalataya, dahil ang iyong mga salita ay may dalang panginginig ng enerhiya. Ang apoy ang magiging mensahero, dinadala ang iyong panalangin paitaas. Mag-pokus at magnilay. Maupo ng tahimik at pagmasdan ang apoy. Hayaan mong maramdaman ang kapayapaan, kahit ilang minuto lamang. Isipin na sinusunog ng apoy ang bawat hadlang sa iyong daraanan, inggit, takot, utang, at stress. Habang natutunaw ang wax, paniwalaan mong natutunaw rin ang iyong mga alalahanin. Pasasalamat. Pagkalipas ng ilang sandali, pumikit at magpasalamat sa universo. Ang pasasalamat ay magnet para sa higit pang biyaya. Sa pagsasabi ng isalamat ng maaga, ipinapahayag mo ang iyong pagtitiwala sa mga puwersang hindi nakikita na kumikilos para sa iyo. 7. Hayaan ang kandila na ligtas na masunog. Kung maaari, hayaang masunog ang kandila hanggang sa matapos. Kung kailangan mo itong patayin, huwag itong hipan. Sa halip, takpan ito ng dahan-dahan gamit ang metal na takip o gumamit ng snuffer. Ang paghipan ay maaaring makasira sa intensyon. Mga palatandaan ng pagbubukas ng pintuan ng kasaganaan. Pagkatapos mong isagawa ang ritual ng kandila, maaaring itanong mo, paano ko malalaman kung ito ay gumana? Ang totoo, palaging nagpapadala ang universo ng mga palatandaan bago dumating ang mga biyaya. Maaaring maliit lamang ang mga senyal sa simula, ngunit kapag kinilala mo sila, mauunawaan mong nagsisimula ng bumukas ang pintuang pinansyal para sa iyo. Palatandaan 1, pagkakatagpo ng barya o hindi inaasahang pera. Isa sa pinakakaraniwang senyal ay ang biglang makakita ng mga barya o perang papel sa mga hindi inaasahang lugar, sa ilalim ng kama, sa loob ng lumang bag, o kahit sa kalsada. Para sa iba, karaniwan lamang ito, ngunit espiritual, ito ay paraan ng universo upang ipakita na nagsimula ng dumaloy sa iyo ang enerhiya ng kasaganaan. Ituring ang bawat baryang makita mo bilang sagradong simbolo ng yaman. Palatandaan 2, panaginip tungkol sa kayamanan. Bigyan ng pansin ang iyong mga panaginip pagkatapos ng ritual.
Maraming Pilipino ang naniniwalang ang panaginip tungkol sa dumadaloy na tubig, mga isda, o gintong bagay ay malalakas na palatandaan ng darating na biyaya. Kung napanaginipan mong tumatanggap ka ng pera, ginto, o nakakakita ng maliwanag na liwanag, hindi ito basta imahinasyon, ito ay paghahanda ng iyong isipan sa mga oportunidad na paparating. Palatandaan 3, paglitaw ng mga swertehing numero. Ang mga numero ay may dalang panginginig ng enerhiya. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong gaya ng 888, 1,111, o ang personal mong swertehing numero, ito ay malinaw na senyales na nakaayon na ang iyong enerhiya sa kasaganaan. Maaari itong lumitaw sa resibo, plaka ng sasakyan, o maging sa iyong panaginip. Kapag nakita mo ito, tanggapin bilang mensahe, ang pintuan ay bumubukas na. Palatandaan 4, biglaang mga alok at oportunidad. Minsan, pagkatapos ng ritual, may biglang dumating na job offer, ideya sa negosyo, o pagkikita sa isang taong makakatulong. Hindi ito basta pagkakataon lamang. Inaayos ng universo ang mga pangyayari upang ilapit ang yaman sa iyo. Kahit maliliit na alok ay dapat isaalang-alang ng mabuti, maaaring ito ang magiging tulay sa mas malalaking biyaya. Palatandaan 5, pagiging mas magaan ang pakiramdam at mas positibo. Isa pang banayad ngunit makapangyarihang senyal ay ang panloob na pagbabago. Mapapansin mong unti-unting nawawala ang stress tungkol sa pera. Mas kalmado ka, mas may pag-asa. At mas kumpiyansa. Ang pagbabagong ito sa emosyon ay malinaw na palatandaan na natanggal na ang mga hadlang. At kapag mas mataas ang iyong panginginig ng enerhiya, kusa nang dumarating ang kasaganaan. Palatandaan 6, maliit na biyaya na dumarami. Maaari itong magsimula sa maliliit na bagay, may kaibigan na biglang nanlibre ng pagkain, nakakuha ka ng diskwento sa isang bagay na kailangan mo, o may kamag-anak na bigla kang niregaluhan. Ang mga simpleng biyayang ito ay paraan ng universo upang ipakita na nagsimula na ang agos. Kapag pinahalagahan mo sila, lalo silang dadami at lalaki hanggang sa maging mas malalaking anyo ng kasaganaan. Mga afirmasyon at panalangin. Binubuksan ng ritual ng kandila ang pintuan, ngunit ang mga afirmasyon at panalangin ang siyang nagpapanatiling bukas nito. Ang mga salita ay may dalang panginginig ng enerhiya. Bawat katagang binibigkas mo ng may pananampalataya ay nagiging butong itinatanim sa lupa ng universo. Kapag inalagaan ng tuloy-tuloy, ang mga butong ito ay tutubo bilang mga biyayang magmamanifest sa iyong buhay. Bakit gumagana ang afirmasyon? Ang mga afirmasyon ay hindi lang simpleng positibong pangungusap, sila ay deklarasyon ng iyong katotohanan. Maraming Pilipino ang lumaki sa mga salitang naglilimita tungkol sa pera, tulad ng "mahirap lang tayo" o "laging mahirap kitain ang pera." Ang mga paniniwalang ito ang humuhubog sa realidad. Ngunit binabasag ng afirmasyon ang siklo na ito, muling nire-reprogram ang iyong isip at espiritu upang umayon sa kasaganaan.
Sa bawat pag-ulit mo nito, inuutos mo sa universo na ayusin ang sarili nito pabor sa iyo, araw-araw na afirmasyon para sa kasaganaan. Ulitin ang mga ito tuwing umaga at bago matulog, mas mabuti kung hawak mo ang kandila o iniisip ang liwanag ng apoy nito. Handa akong tumanggap ng kayamanan sa mga hindi inaasahang paraan. Malaya at tuloy-tuloy na dumadaloy ang pera sa aking buhay. Pinalalaya ko ang lahat ng takot at pagdududa tungkol sa kasaganaan. Laging ipinagkakaloob ng universo ang para sa akin at sa aking pamilya. Nararamapat ako sa kasaganaan, kagalakan, at kalayaan sa pinansya. Sabihin ito ng malakas o pabulong, ngunit lagi nang may buong paniniwala. Isipin na bawat salita ay bumabalot sa iyo na parang kalasag ng gintong liwanag. Simpleng panalangin para sa biyayang pinansyal. Ang panalangin ay higit pa sa paghingi, ito ay pakikipag-usap sa banal. Narito ang isang maikli ngunit makapangyarihang panalangin na maaari mong gamitin habang o pagkatapos ng ritual ng kandila. Banal na liwanag, narito ako sa iyong harapan na may bukas na puso. Habang nasusunog ang kandilang ito, naway masunog din ang lahat ng balakid sa aking buhay. Palitan mo ang aking takot ng tapang, ang aking kakulangan ng kasaganaan, at ang aking pagdududa ng pananampalataya. Hayaan mong dumaloy ang mga biyayang pinansyal sa akin, hindi lamang para sa aking sarili, kundi upang ako'y makapagbigay din ng biyaya sa iba. Ako'y nagpapasalamat sa kung anong mayroon ako, at buong puso kong tinatanggap ang mga paparating pa. Amen. Pinagsasama ng panalangin ito ang pasasalamat at intensyon, dalawang pinakamakapangyarihang puwersa sa manifestasyon. Ang kapangyarihan ng pagiging palagian. Ang mga afirmasyon at panalangin ay hindi para sabihin minsan lang at kalimutan. Sila ay araw-araw na gawain. Gaya ng pagdidilig ng halaman, habang mas madalas mong inuulit at isinasabuhay, mas lumalakas ang iyong enerhiya. Maraming nakaranas ng resulta mula sa ritual ng kandila ang nagsasabing nagsimula ang tunay na pagbabago ng naging bahagi ng kanilang pamumuhay ang mga afirmasyon, mga palatandaan na gumagana ang iyong mga salita. Kapag nagsisimula ng tumubo ang iyong mga afirmasyon, mapapansin mo ang mga synchronicities, maliliit na biyayang dumarating, mga panaginip na umaayon, o kahit ang biglang paggaan ng iyong pakiramdam ng walang malinaw na dahilan. Mga senyal ito na nagbabago na ang iyong enerhiya at nagiging realidad ang iyong mga salita. Kapalaran at enerhiya ng zodiac. Bagamat gumagana ang ritual ng kandila para sa sinumang may pananampalataya, nagiging mas makapangyarihan ito kapag iniugnay mo sa enerhiya ng iyong zodiac sign. Bawat tanda ay may kani-kanyang lakas, hamon, at panginginig ng enerhiya. Kapag inayon mo ang iyong ritual sa enerhiya ng iyong zodiac, lalo mong pinapalakas ang resulta at mas mabilis dumadaloy ang kasaganaan. Mga fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Pinamumunuan sila ng pasyon, tapang, at matapang na pagkilos. Kapag nagsisindi ng kandila ang mga fire sign, hindi lang apoy ang kanilang sinisindihan, kundi pati ang kanilang panloob na lakas.
Para sa kanila, nililinis ng ritual na ito ang daan para sa mga bagong oportunidad, promosyon, negosyo, o biglaang tagumpay. Kung ikaw ay fire sign, ituon ang intensyon mo sa matapang na hakbang pinansyal at magtiwala na sasalubungin ng universo ang iyong tapang ng mga biyaya. Mga earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Matibay ang kanilang pundasyon, praktikal, at malalim ang ugnayan sa material na katatagan. Para sa kanila, ang ritual ng kandila ay nagdadala ng pangmatagalang seguridad sa pinansya imbes na biglaang swerte. Kung ikaw ay earth sign, isalarawan ang tuloy-tuloy na kita, paglago ng ipon, at katatagan para sa iyong pamilya. Umaayon ang iyong enerhiya sa pagbuo ng kayamanang tatagal, at ang kandila ay nagiging simbolo ng proteksyon sa lahat ng pinaghirapan mo. Mga air signs, Gemini, Libra, Aquarius, sila ang mga nag-isip, tagapagpahayag, at visionaries. Kapag nagsindi sila ng kandila, madalas itong magbunga ng biglaang ideya, bagong oportunidad, o swerte sa pakikisalamuha sa mga taong magbubukas ng pinto. Kung ikaw ay air sign, ituon ang iyong ritual sa kalinawan at karunungan sa pagdedesisyon tungkol sa pinansya. Magtiwala na magpapadala ang universo ng inspirasyon at gabay upang dalhin ka sa kasaganaan. Mga water signs, Cancer, Scorpio, Pisces. Sila ay emosyonal, intuitive, at espiritual na sensitibo. Para sa kanila, ang ritual ng kandila ay malalim na kumukonekta sa kanilang panloob na mundo. Pagkatapos magsindi ng kandila, maaari silang makatanggap ng panaginip, bisyon, o matitinding pakiramdam na gumagabay sa kanila patungo sa kayamanan. Kung ikaw ay water sign, ituon ang iyong intensyon sa kalayaan mula sa stress sa pera at magtiwala sa iyong intuisyon, ito ang magdadala sa iyo sa tamang landas. Ang universal na katotohanan. Kahit iba-iba ang enerhiya ng bawat zodiac, pinatutunayan ng ritual ng kandila ang isang bagay: mas malakas ang pananampalataya at intensyon kaysa sa mga limitasyon. Hindi mo kailangang ipanganak sa isang partikular na tanda upang makaakit ng biyaya. Hindi namimili ang universo, tumutugon ito sa mga taong tunay na naniniwala. Mga palatandaan ng pagsasanib sa iyong zodiac energy. Kapag lubos na nakaayon ang enerhiya ng iyong zodiac sa ritual, mapapansin mo ang kakaibang synchronicities, isang Leo na biglang kinikilala sa trabaho, isang Pisces na nananaginip ng dumadaloy na tubig bago dumating ang hindi inaasahang pera, o isang Taurus na nakakahanap ng bagong katatagan sa pinansya. Mga kumpirmasyon nito na kumikilos ang kapalaran sa pamamagitan ng iyong tanda upang ihatid ang kasaganaan. Sa huli, ang kapalaran ay hindi lamang nakasulat sa mga bituin, nakaukit ito sa iyong puso, sa iyong mga gawain, at sa iyong pananampalataya. Ang ritual ng kandila ay gumigising sa bahaging matagal nang nakakaalam na ikaw ay nakatakdang tumanggap ng higit pa.
At kapag inayon mo ito sa natural na enerhiya ng iyong zodiac, hindi ka lang nagbubukas ng pintuang pinansyal, pumapasok ka sa isang hinaharap na matagal nang nakalaan para sa iyo. Pangwakas. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, tandaan ang katotohanang ito: ang ritual ng kandila ay hindi lamang tungkol sa apoy at wax. Ito ay tungkol sa pananampalataya, intensyon, at kapalaran. Sa sandaling sinindihan mo ang kandila, nagpadala ka ng senyal sa universo, isang mensahe na handa ka nang kumawala sa takot, pagdududa, at kakulangan. At kapag natanggap ng universo ang senyal na yon, hindi ito maaaring hindi tumugon. Isipin mo ang lahat ng natutunan mo rito, kung paanong ang mga kandila ay may malalim na simbolismo, kung paanong ang mga nakatagong enerhiya ay nakakaharang sa mga biyaya, kung paanong ang ritual mismo ay nagiging susi upang mabuksan ang pintuang pinansyal, at kung paanong ang mga afirmasyon, panalangin, at enerhiya ng zodiac ay nagpapalakas ng iyong landas. Ang bawat hakbang ay nakadugtong sa isa't isa, lumilikha ng makapangyarihang reaksyon na humahantong sa kasaganaan. Ngunit narito ang pinakamahalagang bahagi: gumagana lamang ito kapag ikaw ay naniniwala. Kung walang pananampalataya, isa lamang itong kandila. Ngunit kapag may pananampalataya, nagiging sulo ito na nagliliwanag ng daan patungo sa iyong kinabukasan. Mula pa noon, pinararangalan na ng tradisyong Pilipino ang mga simpleng ritual, mula sa pagsisindi ng kandila sa simbahan, sa pag-aalay ng panalangin sa tahanan, hanggang sa pagbulong ng mga hangarin sa ilalim ng mga bituin. Ang mga gawaing ito ang nagpapaalala sa atin na hindi tayo kailanman nag-iisa, na laging may nakikinig na mga puwersang hindi nakikita, at na ang kapalaran ay laging handang gumabay sa atin. Kaya kung naghihintay ka ng senyal, ito na yon. Kung matagal ka nang nahihirapan sa utang, stress, o walang katapusang gastusin, gawin mong paalala ito na ang mga pintuan ay hindi nananatiling sarado magpakailanman. Ang universo ay puno ng mga pintuan, at ang ritual ng kandila ang iyong paraan upang matagpuan ang pintuang nakalaan para sa iyo. At kapag dumating ang unang biyaya, maging ito man ay isang barya, isang panaginip, bagong oportunidad, o ang simpleng kapayapaan na alam mong may sumusuporta sa iyo, tanggapin ito ng may pasasalamat. Dahil ang pasasalamat ang pinakamabilis na nagpaparami ng mga biyaya. Ang iyong kinabukasan ay hindi nakatali sa mga paghihirap ng iyong nakaraan. Ngayong gabi, hawak mo ang kapangyarihang baguhin ang iyong kwento. Sindihan ang kandila, bigkasin ang mga salita, paniwalaan ang iyong kapalaran, at buong tapang na hakbangan ang buhay na nararapat para sa iyo.